Kumusta? Okay, nandito na naman tayo para sa isang masinsinang paghimay.
Yes.
Gagamitin natin yung mga material na galing sa'yo, lalo na yung highlights mula sa librong Legacy of Multiplication, How Every Church Can Ignite a Gospel Movement.
Oo, maganda yung source na yan.
Alam mo, madalas kasi, ang sukatan natin ng success ng simbahan, parang ilan yung tao paglinggo? Gaano kalaki yung building, di ba?
Oo, yun yung usual. Yung nakikita agad.
Pero ito yung tanong eh, paano kung hindi pala yun ang pinaka-importante? Paano kung yung tunay na legacy, yung pamana talaga, eh nasa kakayahan nating magparami?
Magparami.
Hindi lang basta parami ng ulo, kundi parami ng mga disipulo, yung seryoso talaga, tsaka parami ng mga bagong community, mga bagong simbahan. Mukhang exciting to pag-usapan natin. Simulan na natin.
Sige, sige. Actually, yung pinakaugat talaga niyan, based dun sa source mo, eh yung pagbalik natin sa utos mismo ni Kristo. Yung sa Acts 1:8.
Ah, Acts 1.8, okay.
Hindi lang siya basta checklist ng gagawin, kundi parang operating system, ba? Or DNA para sa isang kilusan na buhay, gumagalaw at natural na nagpaparami.
DNA talaga, hindi lang program.
Oo. So, ang titingnan natin ngayon, paano ba yung prinsipyong yon pwedeng maging gabay para lumampas tayo sa simpleng, pagdagdag lang ng tao, yung addition.
Yung nakasanayan?
Oo, yung nakasanayan, patungo sa totoong multiplication, yung nagiiwan talaga ng pangmatagalang epekto. Kaya para sa iyo na naghahanap ng mas malalim na direksyon, eto na, silipin natin yung mga susi galing sa librong ito.
Okay, sige. Simulan natin sa pinaka-basic pero parang pinaka-fundamental. Bakit daw hindi sapat, ayon sa source mo, yung basta dumarami lang yung umuupo sa simbahan? Ano ba talaga yung pinagkaiba nitong sinasabi mong multiplication sa addition na madalas nating nakikita?
Magandang tanong yan. Kasi dito talaga nagkakatalo minsan eh. Yung addition, sabi sa libro, yun yung paglaki na obvious. Mas maraming tao, mas malaking budget, na-expand yung building. Okay naman yon, walang masama doon.
Oo naman, may growth pa rin.
May growth, pero eto yung paglaki na parang nag-iipon ka lang sa isang container. Yung multiplication naman, iba yung focus eh. Eto yung pagpaparami ng buhay mismo.
Buhay. Paano yun?
Ang focus ay sa paghubog ng mga disipulo na kaya ring humubog ng iba pang disipulo. Gets mo?
Ah, parang domino effect.
Oo. Tapos, mga leader na nagpapalago ng mga bagong leader, mga simbahan na Parang nanganganak ng mga bagong simbahan. Ang tunay na vital sign daw, sabi sa source, ay hindi lang kung gaano kakalaki.
Yung bilang.
Oo, hindi lang yung bilang, kundi kung gaano ka ka-efektibo sa pag-send out, sa pag-reproduce. Parang sa pamilya, di ba? Hindi lang kung gaano kalaki bahay nyo, kundi kung napapalaki mo ba ng maayos yung mga anak mo para kaya na rin nilang bumukod at magkaroon ng sarili nilang pamilya balang araw.
<laughs> Eh, oo nga.
Ganun yung idea.
Okay, gets ko. So, hindi lang parami ng consumers ng ministry, parami ng contributors o reproducers.
Sakto, yun yung term, reproducers.
At nabanggit mo kanina yung Acts 1:8. Sabi mo, ito raw yung parang blueprint or master plan para dito sa multiplication. Paano raw yun naging blueprint? Paki-explain pa nga.
Oo, kasi binalikan talaga sa source yan eh. Sabi doon, tatanggap kayo ng kapangyarihan pagbaba sa inyo ng Espiritu Santo.
Okay, kapangyarihan.
At kayo'y magiging mga saksi ko sa Jerusalem, sa buong Judea at Samaria, at hanggang sa dulo ng daigdig. Tatlong key elements daw ang kailangang himayin dyan.
Sige, ano yung una?
Una, yung kapangyarihan, yung dunamis sa Greek. Dine-emphasize sa source na hindi lang ito yung natural talent mo o charisma.
Hindi lang galing mo.
Hindi lang. Ito yung supernatural na boost, kumbaga, galing sa Espiritu Santo. Ito yung nagbibigay kakayahan sa isang ordinaryong tao na magpatotoo, mag-share sa paraang may impact. Yung tipong, wow, totoo pala ang Diyos. Parang ito yung baterya ng misyon. Without it, wala.
Okay, dunamis, power galing sa taas. Ano yung pangalawa?
Pangalawa, yung pagiging saksi, martyria sa Greek. Interesting to kasi yung salitang martyria, dito rin galing yung salitang martyr.
Ah, oo nga, no? May connection.
Oo. Sabi sa libro, hindi lang ito basta pagkukwento or pag-share ng testimony mo, importante yon. Pero kasama raw talaga dito yung pamumuhay mo. Consistent ba yung buhay mo sa sinasabi mo?
Ah, walk the talk.
Eksakto. Declaration plus demonstration. At eto pa, madalas daw may kaakibat itong pagtitiis o sakripisyo. Kailangan mong panindigan yung sinasabi mo kahit mahirap. Hindi pwedeng puro salita lang.
Malalim yun. Okay, so, kapangyarihan, saksi, ano yung pangatlo?
Pangatlo, yung heograpiya ng misyon. Ito yung medyo mind-blowing na insight para sa akin dun sa source mo eh. Yung pagkakasunod-sunod, Jerusalem, tapos Judea, tapos Samaria, tapos dulo ng daigdig.
Akala ko listahan lang yan ng lugar.
Akala ko rin. Pero sabi sa source, hindi lang daw yan lugar. Pattern daw yan ng paglawak na may kinalaman sa cultural distance.
Cultural distance? Paano yun?
Ganito, ang Jerusalem, yun yung pinakamalapit sa'yo. Yung kultura mo, mga kakilala mo. Madali mag-share dyan relatively.
Okay, comfort zone.
Oo. Tapos Judea, medyo malayo ng konti, pero kaprobinsya mo pa rin, kakultura mo pa rin, more or less.
Medyo similar pa.
Tapos Samaria, ay ibang usapan na yan, ibang kultura na, baka may history pa kayo ng di pagkakasundo, di ba?
Oo nga, parang cross-cultural na.
Tapos yung dulo ng daigdig, syempre, totally different context na yon. Ang point daw, habang lumalayo ka sa Jerusalem mo, sa comfort zone mo, kailangan mo ng bagong skills, bagong pangunawa sa kultura, bagong strategies. Hindi lang basta lipat lugar, may level up na kailangan.
Lang pala basta geographic expansion, may kasamang cross-cultural challenge sa bawat step out. Parang video game lang, may next level, may bagong skill na kailangan.
Parang ganun nga. <laughs>
Okay, ang ganda ng framework. Malinaw yung why at what. Pero dito tayo sa laging tanong, paano? Paano ito maisasabuhay? Alam mo na, ang dali kasing sabihin ng concept, pero ano yung mga practical na hakbang para mangyari to on the ground? Based pa rin sa source mo, ano raw?
Dito na pumapasok yung konsepto ng reproducible practices. Ito yung susi daw.
Reproducible practices. Ano ibig sabihin niyan?
Sabi sa libro, para maging multiplication movement talaga, hindi pwedeng komplikado yung mga ginagawa natin. Kailangan simple lang, mga gawain na, una, madaling matutunan, pangalawa, madaling gawin, at pangatlo, itong pinakaimportante, madaling ituro sa iba.
Ah, dapat transferable.
Yun, transferable. Hindi kailangan ng complex na programa na kailangan mo ng PhD or special training para magawa. Ang goal ay ma-empower yung bawat miyembro, hindi lang yung mga experts.
May mga example ba na binigay sa source? Kasi baka mamaya, simple para sa nagsulat, pero sa ordinaryong tao, mahirap pa rin. Ano raw yung mga halimbawa ng simple practices na to?
Nagbigay sila ng ilan. Yung isa tinawag na 5-minute witness drill. Bali, practice lang ng 90 seconds na personal testimony mo, tapos simpleng paliwanag ng gospel. Paulit-ulit lang na practice hanggang maging natural na.
90 seconds. Kayang-kaya yon.
Oo, meron ding Send One Mentor Cycle. Simple lang to, 90-day apprenticeship. May isang experience na tao, gagabayan niya yung isang bago sa isang specific na skill, like paano mag-facilitate ng small group or paano mag-share ng story.
Ah, parang buddy system.
Parang ganon. Tapos kahit yung simpleng pag-o-offer lang ng pagkain sa bahay mo, yung open table para sa kapitbahay. May simpleng guide lang kung paano ka mag-iimbita, paano ka makikinig sa kwento nila, paano ka magfa-follow up. Mga ganong bagay.
Wow, ang simple nga pero ang laki ng potential impact.
Oo, ang pinakasusi talaga, sabi sa source, ay yung tanong na, Kaya bang ituro ito ng taong tinuruan ko sa ibang tao? Kung yung sagot ay hindi or parang mahirap, baka masyado pang komplikado yung ginagawa mo. Kailangan isimplify pa.
Ah, parang dapat viral yung approach, hindi yung parang exclusive knowledge lang ng ilan. Okay. So hindi pala kailangan ng special degree para makapag-disciple. Kailangan lang ng willing heart at simpleng tools.
Yun na nga.
At kung simple at transferable, masusukat din siguro to. Mas madaling makita kung gumagana. Dito na ba papasok yung usapin ng metrics or sukatan?
Eksakto. Malaking shift din daw ito sa mindset. Kasi sabi sa libro, madalas ang sinusukat natin yung tinatawag nilang vanity metrics.
Vanity metrics, ano yun? Pampaganda lang?
Parang ganun. Yung mga numerong maganda sa report, alam mo yon, maganda pakinggan, pero hindi naman talaga nagsasabi kung nagmumultiply ba tayo in the way na pinag-uusapan natin. Halimbawa, attendance sa Sunday service. Laki ng building, laki ng budget, okay yan as indicators, pero hindi yan yung buong kwento ng multiplication.
So ano dapat ang sukatan? Ano yung mga reproducible outcomes na sinasabi sa source? Yung hindi vanity.
Nagsuggest sila ng isang framework. Simple lang pero malaman daw. Tinawag nilang ROT metrics.
ROT, ano yun?
Tatlong letra lang. Una, R, ito yung reproducing disciples. Ang tanong, ilang porsyento ba ng mga tinuturuan or mga miyembro mo ang aktibo na ring nagtuturo o gumagabay sa iba? Hindi lang yung attendee sila, kundi nagiging trainer na rin sila?
Ah, hindi lang receiver, giver na rin. Okay, R.
Pangalawa, O. Ito yung average offspring per reproducer. Yung mga active na nagre-reproduce, yung mga nasa R, gaano karami on average ang nagiging bagong disipulo nila kada taon para makita mo yung bilis or rate ng pagdami.
Okay, O, para makita yung impact nila.
Oo. Pangatlo, T. Ito yung time to first reproduction. Gaano katagal mula nung naging disipulo ang isang tao or naging active member bago siya mismo magsimulang mag-mentor o gumabay ng iba, yung R niya.
Ah, para makita kung mabilis ba yung cycle?
Exactly. Para makita kung may bottleneck ba sa proseso, baka matagal bago sila makastep up. So, ROT, ang diin dito, importante to, hindi ito para mag-judge or mag-condemn. Tool daw ito para matuto.
Tool for learning.
Oo, para makita kung saan tayo malakas, saan tayo mahina.
Para alam natin kung saan i-focus yung effort at resources. Pero may warning din. Iwasan daw yung idolatry of metrics.
Idolatry of metrics, grabe naman. Pagsamba sa numero.
Parang ganun, yung tipong mas importante na yung numero kesa sa tao sa likod ng numero. Dapat, laging may kasamang kwento, may pastoral insight. Hindi lang malamig na data. Tao pa rin yung pinag-uusapan natin.
Grabe pala yung lalim ng pag-iisip na kailangan sa pagsukat niya, no? Hindi lang basta bilang ng attendance, kailangan mas qualitative din.
Oo, balanced, dapat.
At kung magbabago yung sinusukat natin, natural lang siguro, based sa sinasabi sa source mo, na kailangan ding magbago yung klase ng leadership na magpapatakbo nito. Ano yung sinasabi tungkol sa leadership shift? Mukhang malaking bagay ito.
Sobra. Malaking punto yan sa libro. Ito yung pag-transition, pag-shift mula sa pagiging planter patungo sa pagiging coach.
Planter to coach, anong pinagkaiba?
Yung planter, siya yung nagtatanim.
Oo.
Yung planter, siya yung bida. Siya yung magaling magsimula, magaling magtanim, pero kadalasan siya rin yung gumagawa ng halos lahat, siya yung star player.
Ah, yung one-man team.
Medyo ganun. Yung coach naman, iba yung mindset. Ang primary role niya ay hindi na yung siya ang gagawa ng lahat. Ang role niya ay mag-equip, mag-empower, mag-release.
Mag-release.
Oo, mag-release. At mag-cheer sa iba para sila naman ang gumawa at mag-lead. Ang planter, nagsisimula. Ang coach, nagsisigurong may magpapatuloy at lalago pa ito ng higit pa sa kaya niyang gawin mag-isa.
Paano mo malalaman sa araw-araw? Ano yung practical difference? Kung planter mindset ka pa rin o coach mindset na?
Sabi sa source, isang sign daw, ang coach mas madalas magtanong kaysa magbigay ng sagot o utos.
Ah, imbes na ito gawin nyo. Ang tanong, ano sa tingin nyo ang dapat natin gawin dito?
Ganun nga, para yung ownership nasa kanila rin. Tinutulungan din niyang alisin yung mga hadlang, yung mga obstacles para sa mga taong ine-empower niya. Imbes na siya yung laging nasa control, nagbibigay siya ng space.
Parang servant leadership.
Connected doon. At ito yung mahirap pero crucial. Yung willingness na mag-release o magpadala ng mga pinakamagagaling mong tao. Kahit parang ang sakit sa umpisa kasi mawawala sila sa direct team mo.
Oo nga, parang investment na aalis?
Pero sabi sa libro, isa daw itong spiritual discipline ng pagpapakumbaba. Pagtitiwala na Diyos ang nagpapalago, hindi ikaw. Kailangan ding harapin yung tinatawag na founder's shadow.
Founder shadow, ano yung parang multo?
<laughs> Haha, parang ganon. Yung panganib na kahit matagal na yung ministry, lahat ng bagay umiikot pa rin sa nagtatag. Nakadepende pa rin sa kanya.
Kailangan ng conscious effort na mag-delegate ng tunay na otoridad at i-celebrate yung success ng iba, hindi lang yung sarili mo.
Wow, parang kailangan mong tanggalin yung ego mo dito. Kailangan handa kang hindi ikaw yung bida palagi.
Malaking factor yon, humility talaga.
At kung nagre-release ka ng leaders, natural siguro nakasama dito yung pag-focus sa mga
Indigenous leaders.
Yung mga galing mismo sa community. Nabanggit din ba yan?
Sakto. Konektadong-konektado yan. Binibigyang diin talaga sa sources na ang pinakamatibay, pinaka-sustainable at pinaka-epektibong paglago ay nangyayari kapag yung mga leader ay hinuhubog mula mismo doon sa community na inaabot, mga taga roon mismo.
Bakit mas effective sila?
Kasi sila, natural nilang gamay yung kultura, yung lengguwahe, yung mga unspoken rules, yung mga problema, yung mga pangarap ng mga tao doon. Hindi na nila kailangan ng mahabang adjustment period tulad ng isang outsider.
Ah, oo, mas relatable sila.
Mas relatable, mas madali silang pagkakatiwala. Mas madali para sa kanila na mag-connect at mag-multiply sa sarili nilang Jerusalem at Judea. Hindi sustainable in the long run yung laging import ng leader galing sa labas. Kailangan mag-invest sa local leadership development.
Makes total sense. Mas rooted, mas sustainable. Okay? Isa pang malaking idea na nakuha ko doon sa material mo ay yung pagtingin sa evangelism and discipleship. Hindi raw ito parang one-time event lang. Madalas kasi, ang focus natin sa decision lang, di ba? Yung nagtaas ng kamay.
Tama. Malaking point din yan. Yun yung tinatawag sa libro na Long Arc of Grace.
Long Arc of Grace. Ang ganda pakinggan. Ano ibig sabihin nun?
Ang paglapit sa Diyos at paglago bilang disipulo ay hindi raw sprint, hindi paunahan. Marathon daw ito. Nagsisimula sa unang encounter o pagtugon, yung yes nila. Pero hindi doon nagtatapos. Tuloy-tuloy ito.
Paano yung tuloy-tuloy?
Sa mga buwan at taon ng paghubog, pag-aaral ng salita, pagsubok, pagkakamali, pagbangon muli, isang mahabang paglalakbay ng biyaya ng Diyos sa buhay ng isang tao. Hindi instant.
Paano ito na-connect sa ibang concept sa source? May practical implication ba to sa ginagawa natin?
Oo, malaki. Ikinonekta ito sa Parable of the Sower, yung talinghaga ng manghahasik.
Ah, yung may iba't ibang lupa.
Yun nga, di ba may binhi na nahulog sa daan, sa batuhan, sa may damo, at sa matabang lupa? Hindi lahat tumubo agad o namunga. Ganon din daw sa tao. Iba-ibang kondisyon ng puso natin, yung lupa.
So, hindi pwedeng one size fits all ang approach.
Hindi pwede. Kaya mahalaga daw yung pag-assess ng readiness ng tao. Nasaan na ba siya sa journey niya? At kailangan ng pasensya sa pag-aalaga, sa pagdidilig, hindi pwedeng pilitin yung paglago.
Kaugnay nito, lalo na raw sa ibang kultura.
Tulad ng
Tulad ng mga high-context societies or honor-shame societies na binanggit sa source na very relational, kailangan daw ng slow witness.
slow witness. Kabaliktaran ng instant.
Oo, ibig sabihin minsan, kailangan mong unahin muna ang pagbuo ng tiwala at relasyon bago ka mag-share ng gospel directly. Minsan, yung simpleng presensya mo lang, yung pakikinig mo sa kanila, yung pagtulong mo sa practical na pangangailangan, yung pakikiramay mo.
Yung pakikisama.
Oo, yun ang nagbubukas ng pinto para mapakinggan ka nila tungkol sa mas malalim na bagay. Hindi minamadali ang proseso. Building trust first.
Napaka-importante niyan. Kasi minsan nagmamadali tayo masyado eh. Hindi lang tayo naghahabol ng statistics ng nakapag-decide, kundi nag invest tayo sa buong paglalakbay ng tao. Journey talaga.
Journey talaga.
At para hindi tayo maligaw sa daan or bumalik sa dati, may binigay na warning yung source mo, gamit yung kwento ng dalawang simbahan. Pwede mo bang ikwento yun briefly para maging paalala?
Ah, oo, yung Tale of Two Churches. Magandang illustration ito para ipakita yung panganib ng vision drift.
Vision drift, pagkalimot sa vision?
Oo, yung dahan-dahang paglihis sa original na misyon. Ganito yung kwento. May dalawang simbahan daw, si Grace Community at si New Hope Church. Pareho silang nagsimula na may passion para sa ebanghelyo para umabot sa labas. Very missional nung una.
Okay, parehong magandang simula.
Oo. Pero after several years, eto na yung nangyari. Si Grace Community naging mayaman. Naging komportable na sila sa pag-aalaga ng mga miyembro nila sa loob. Ang ganda ng programs nila para sa members, ang galing ng fellowship, ang ayos ng building, pero ang focus naging preservation, panatilihin kung anong meron. Secure the base.
Nag-focus sa maintenance.
Tama. Si New Hope Church naman, ginawa nila yung mahirap na desisyon na patuloy silang mag-train at mag-send out ng mga tao, kahit yung mga key leaders nila, para magsimula ng mga bagong small groups, mga house churches, o simpleng community sa labas ng building nila. Nag-focus sila sa reproduction, pagpaparami.
Mahirap yon. Parang binabawasan mo sarili mong puwersa.
Sobra. Pero ano yung naging ending ng kwento at yung aral?
Sige ah.
Si Grace Community eventually nagplateau. Hindi na lumaki. Stable sila pero hindi na lumalago yung KingdomImpact nila sa labas. Naging parang holy huddle na lang sila, busy sa loob.
Okay, kumusta si New Hope?
Si New Hope naman, kahit na baka pansamantalang lumiit yung attendance nila doon sa Mother Church kasi nagsialisan nga yung mga pinadala, may initial cost, pero in the long run, nakita nila yung tinatawag na exponential growth.
May initial cost?
Hindi lang sa sarili nilang bilang, kundi sa dami ng mga bagong buhay at mga bagong community na na-transform dahil sa mga pinadala nila. Yung impact lumawak ng husto.
Wow. So ano yung aral doon?
Ang aral, napakadali nating ma-distract at maging inward-focused. Yung mapunta lahat ng energy sa pag-maintain ng programs para sa mga nasa loob na. Kailangan ng deliberate, intentional effort para manatiling outward bound. Patuloy na mag-empower ng iba para mag-lead independently. Sukatin yung tamang bagay, yung multiplication, hindi lang yung maintenance, at kailangan ng tapang na i-release ang mga tao para sa mas malawak na misyon ng Diyos. Hindi pwedeng hawakan lang sila.
Napakaraming laman itong pinag-usapan natin. Grabe. Galing lahat yan sa source material mo, mula sa pagbabago ng definisyon ng success na hindi lang addition, kundi multiplication, di ba?
Oo, yun yung core.
Tapos yung Acts 1.8 bilang practical blueprint and pattern, hindi lang listahan. Yung power ng simple, reproducible practices na kahit sino kayang gawin at ituro.
Crucial yun.
Yung shift sa metrics ROT at yung leadership style mula planter papuntang coach na nagre-release.
Malaking shift yun.
Hanggang sa pag-unawa na ang discipleship ay isang mahabang paglalakbay, yung long arc of grace, at yung babala laban sa pagiging inward-focused, tulad ng isang simbahan sa kwento. So ano kaya ang pinaka-summary o takeaway para sa iyo na sumusubaybay dito, yung maiuwi mo?
Siguro ang pinaka-bottom line para sa akin ay ito. Ang tunay na legacy, yung pamanang maiiwan natin, ay hindi nasusukat sa laki ng ating naipon para sa sarili nating ministry o simbahan, kundi nasusukat ito sa lawak at lalim ng ating naipamahagi, naipadala, at naipasa sa iba para sa paglago ng kaharian ng Diyos.
Hindi kung anong tinago, kundi anong pinamigay.
Ganun nga, itong paglago na nakatuon sa pagpaparami ng disipulo, ng leader, ng komunidad, hindi ito madali, aminin natin. Nangangailangan ito ng pagbabago sa pag-iisip natin, sa kultura ng grupo natin, sa mga sistema natin, pati na sa puso natin. May kasamang sakripisyo. Pero, sabi nga sa librong pinag-uusapan natin, ito mismo yung original design ng Ebanghelyo. Isang mensahe at isang buhay na nilikha para dumaloy palabas at mag-multiply naturally, hindi para ma-stuck sa isang lugar.
Ang ganda nun. At bilang huling pagkain sa isip, para sa iyo na nakikinig, base sa lahat ng napag-usapan natin, anong isang simpleng-simpleng gawain, yung kayang-kaya mong gawin at ulit-ulitin, na pwede mong ituro sa isang tao ngayong linggo?
Good question.
Yung tipong kaya naman niyang ituro sa iba next week. Baka isang 90-second testimony drill o pag-imbita lang ng kapitbahay para kumain. Maliit na bagay lang siguro, pero baka simula na yan ng isang bagay na lalago ng hindi mo inaasahan.
Baka nga, small steps, big impact eventually.
Tandaan natin yung analogy sa source. Ang mga ilog ang nagbibigay buhay kasi patuloy silang dumadaloy. Yung mga stagnant na lawa o imbakan, nag-iipon lang sila pero maaaring hindi na sila nakakapagbigay buhay sa paligid. Ang misyon ng Diyos ay parang ilog na kailangang padaluyin natin.
Padaluyin. Nice! <laughs>
Hanggang sa susunod nating paghimay at pagsisiyasat.